At ito nga ay hinululuto na nga natin ang goto na para sa mga bata dito sa lugar ng Kalasgagas. Ayan. So, sa maliit na bagay ay makatulong tayo sa mga bata dito na paminsan-minsan mapakain sila ng libre kahit lugaw lang, pero ito ay masustansya para sa kanilang mga katawan. At sa tulong na rin ni Sister, ay sa katuparan namin yung feeding program doon sa kanilang lugar. At masaya nga kami na kanila po itong nagustuhan. At masayang masaya po ang lahat ng mga bata habang kumakain nitong lugaw. At habang nagluluto nga ako dyan guys, ay panay tulo ng aking luha dahil naalala ko siya. Char! Walang ganon. <laughs> Naluha ako guys ng sobra kasi yung panggatong namin dyan ay yung bao ng nyog na talaga namang sobrang ningas. Pero bago siya magningas ng todo, ay talaga namang uusok ng todo-todo. At iyan na nga, nung matapos na magluto kami ng lugaw, to the rescue si Sister Teresita sa pagdadala ng mga lalagyanan ng lugaw ng mga bata. Dahil nga nakalimutan namin na magdala ng paper cup na iwan namin sa bahay. Buti na lang at napakabait ni Sister Teresita na nagbigay or nagpahiram ng mga lalagyanan ng mga tasa, baso, plato na malalim at mga kutsara. Ayan. At sobrang masayang masaya nga yung mga bata kasi sinabi namin sa kanila na magdala na lang ng kani-kanyang mga lalagyanan ng kanilang lugaw. Subalit, sila ay mga tinatamad na na bumalik sa kanilang mga bahay. Kaya kami na lang, si Sister Teresita na lang ang gumawa ng paraan para sila ay makakain. At pagkatapos nga ng mga bata dyan na kumain ng lugaw, nagtawag si Sister Teresita ng mga matatanda na kumain na rin sila ng lugaw. At yung iba nga dyan ay may dala-dalang pitchel. Kasi nga raw pitchel na lang ang dinala niya kasi yung palanggana nila ay merong laman pa. Pero alam namin, nagpapatawa lang naman siya, ganon, para masaya ang lahat, diba? Kahit lugaw lang yan, masaya naman at nakakain ang lahat ng nandyan. Kaya nakakatuwa na makita na sila ay masayang masaya kahit lugaw lang ang pinagsalu-saluhan dyan. Kaya looking forward sa mga susunod pa namin na pupuntahan na lugar na napagdadausan ng feeding program para sa mga bata. At ganun din, kasama na rin yung mga matatanda sa matitira ng mga bata. Ayan.
Panoorin niyo po kami at i-like yung aming mga videos. Pwede nyo rin pong i-share sa iba. Maraming salamat sa simpleng pag-like and share. Malaking tulong na po yan sa amin. Tulungan lang po tayo. Wag lang tayong manonood.
Sorry na, sister ta.
Ano rin po tayo, magbigay din ng suporta sa bawat isa. Pag dumaan po ito sa inyong newsfeed, paki-like and share po.
Ingat kamo, ha?
Maraming salamat. Hanggang dito.